Kapag mainit ang panahon, importante ang tubig. Pero sinadyang hinaan ngayon ang daloy ng tubig sa mga gripo sa Metro Manila, Rizal at Cavite. Paraan daw yan para makatipid. Nasa frontline na balitang yan, Shyla Francisco.
Handa na ang mga imbak na tubig ni Barangay Kagawad P J Pascasio sa Quezon City. Wala namang water interruption, pero nanigurado na lang daw siya dahil napansin nilang humina ang daloy ng tubig sa kanilang mga gripo tuwing gabi simula pa nung nakaraang araw. Sa sobrang hina, hindi na umaakyat ang tubig sa kanilang kusina. Importante pa naman ang tubig ngayong mainit ang panahon.
Actually, yung ligo ko kagabi, dito na ako sa labas naligo dahil sobrang hina nga na ako, mag-iintay ako dahil pagod ka na rin. Ang kailangan talaga natin ng, ng mag-refresh talaga bag-, bago matulog dahil sobrang init din po talaga sa gabi.
Ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S, sinadyang bawasan ang water pressure sa lahat ng sineserbisyo ng Maynilad at Manila Water sa Metro Manila, Rizal at Cavite. Mararanasan ang mahinang daloy ng tubig tuwing ten P M hanggang four A M. Paraan daw ito para tipirin ang supply dahil patuloy na bumababa ang level ng tubig sa Angat Dam. Mula sa one hundred ninety-eight point eight zero meters kahapon, naging one hundred ninety-eight point four zero meters ito ngayong araw. Bagamat malayo pa naman sa one hundred eighty meters sa normal operating level ng Angat Dam. Ngayong mainit na panahon, in demand lalo ang tubig, kaya nangangamba ang PAGASA lalo't mailap ang ulan.
Kung titignan natin po yung mga pag-ulan within the watershed ay talagang halos nil. Ibig sabihin, wala po talagang nare-record na significant na pwede pong makapagpataas talaga ng elevation ng, ng ano po, ng, ng Angat Dam. Hindi po ganon yung bilis din ng replenishment. So mas marami siguro yung gumagamit, marami yung nababawas kesa po yung nadadagdag.
Sa kabila niyan, siniguro ng M W S S na walang mawawala ng tubig. Pati ang Task Force El Nino, giniit na malabong magka-water crisis sa Metro Manila sa ngayon. May iba pa raw kasing pagkukuhanan ng tubig gaya ng Deep Well at Laguna Lake. Pero paalala ng mga otoridad, magtipid sa tubig. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.